Good day guys, and for today's video ng the Wave 125 carb ay bibigyan ko ideya kung bakit nagkaroon ng lagutok ang ating clutch side. So marahil guys sa inyo ay marami na ka-experience na may naririnig na ingay o lagutok sa ating clutch dahil yun sa ating primary clutch o bell. Sa ating bell kasi guys, lalo na sa mga Wave 125 is meron siyang maliit na gear. Yan, hinawakan ko guys. Yan po ang gear na maliit na yan is naka-attach po yan sa ating bell, sa dulo ng ating bell. Pag nakita niyo yan is iti-twist nyo lang siya guys. Kapag iti-twist, ibig sabihin functional ang ating gear na yan. So malaki po ang tulong niya kapag nagamit natin siya ng tama. So paano ba guys? Mamaya i-share ko sa inyo kung paano siya gamitin. Ito naman yung isang bell ni Bossing na original. Ito po ay pinabuild up ni Bossing dahil nagkakaroon na itong groove o line, linya. So ito yung dahilan kung bakit nagkaroon ng slide ang motor ni Bossing. Kaya binalik ito ni Bossing ang kanyang original na primary clutch kasi nga is maganda ang ikot ng kanyang gear, yung sa dulo guys, kumpara sa nabili ni Bossing na 500 lang. So dito sa part na to guys, dito nyo makita kung ano ang contribution o impact ng maliit na gear na yan. So itong maliit na gear na to guys is yan po ang tumutulak sa ating clutch basket, no. So yan po ang tumutulak para maiwasan natin magkaroon ng lagutok kapag umandar na o nakaminor ang andar ng ating makina. Yung gear na yan is matitwist siya guys, no, tulad ng ginawa ko sa video. So pag twist na yan, dapat naka-inside ang dalawang gear na yan sa ating primary clutch at saka clutch basket. Yan ang tumutulak para maiwasan natin magkaroon ng lagutok. Kasi kapag hindi natin yan tinwist or isalpak natin siya ng diretsahan, walang mangyayaring pressure o higpit sa ating clutch basket at sa ating primary clutch. So yun po ang maging dahilan kung bakit ang ating mga motor na Wave 125, Wave 100, XRM 110 at saka 125 ay meron kayong marinig na lagutok tuwing umaga. So para ma-eliminate natin yun guys, kailangan before natin siya ikabit o kay, lalo na sa mga nag-DIY, ay kailangan natin siyang i-twist tulad niyan guys. So kailangan natin siyang i-twist ng bahagya, you know. So papil natin na medyo matigas na siya at naka-align na sa kanyang gear, doon na natin isasabay ilagay ang kanyang clutch basket. So ilagay muna natin ang kanyang clutch shoe. So ito ay pinabuild up ni Bossing guys kasi dala na rin is hindi na halos makatakbo ang kanyang motor at kailangan nyo munang bumili ng replacement. So since nakabili na si Bossing ng replacement sa online at napakamura lang sa mga 500 mahigit, kaya lang is malakas ang ingay ng lagutok ng kanyang makina Kasi merong issue ang nabili ni Bossing na primary clutch. Maliit lang ang twist o walang halos twist o lock na mangyayari sa clutch basket natin at saka sa ating primary clutch, you know. So dapat yung nabili ni Bossing is meron siyang malaking ikot o twist guys, no. Pero sa nangyayari sa kanyang nabili is wala halos guys. Kumpara sa original na malaki ang twist natin kasi malaki ang ikot ng kanyang gear. Yung parang nakalock sa ating clutch basket. So, ayun na, napakita ko sa inyo kung anong dahilan kung bakit nagkaroon ng lagutok. Dahil yun sa kanyang maliit na gear. Halos na hindi makaikot. Kumpara sa original guys, kita niyo ba yan? Di ba? So, malaki ang kanyang ikot at malaki din ang puwersa na maibibigay niya sa paglock ng ating clutch basket. Kung kayo ay nag-DIY, huwag nyo agang isapak agad. So, yung dapat na gear na yan guys is naka-coincide yan at the same time naka-twist. Para sa pag ganun, pag may sabay natin sa clutch basket, siya po ang tumutulak o nagbibigay lakas sa ating clutch basket na maiwasan natin magkaroon ng lagotok. So kapag sinalpak mo siya ng diretso at hindi mo siya tinitwist kahit na ilang distansya ng gear, ang mangyayari guys kapag umandar ang ating motor ay magkaroon siya ng lagotok tuwing nagmiminor o tuwing unang andar sa umaga ng ating motor. Para maiwasan natin yan at hindi natin masyadong mapansin ang lagotok na yun, ay kailangan natin i-twist ang gear na yan sa dulo ng ating primary clutch at saka natin siya isasabay paglagay sa kanyang makina. Kasabay sa kanyang clutch basket at kasabay na rin sa ating primary clutch na with matching alalay yung maliit na gear. Para po ang purpose na yan is mas mahigpit ang kapit ng ating primary clutch at saka ang ating clutch basket. Kapag diniretso nyo guys na nilagay at hindi nyo tinwist ang gear na yun, nagsilbing elimination ng ating paglagotok sa ating clutch, maaring makarinig kayo ng lagotok kapag ang ating motor ay mahina ang andar at unang andar sa umaga. Para maiwasan natin yun, kailangan man nating i-twist at sundin ang tips na binigay ko sa inyo guys bago nyo siya ikabit. So ito yung magiging sitwasyon niya kapag nailagay na natin yung clutch basket at saka primary clutch. So naka-coincide po ang dalawang yan. Kung titingnan nyo, parang hindi na natin siya tinwist. Pero dapat iti-twist nyo siya guys. Kahit mga apat na gear ang pagitan ng stock niya na linya niya sa kanyang primary gear. So kapag naikot niya kahit apat o limang distansya, yun, malakas na po ang impact o higpit o kapit sa ating clutch basket. At maiwasan na natin magkaroon ng kaunting lagotok. Kung meron man, at least maliit lang. Hindi katulad ng mga unang andar ang marinig nyo, tok, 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 tok.
Tok, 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 tok. Yan po ang mga ingay na marinig nyo kapag yung portion na yan is hindi nyo nailagay ng tama. So yun lang guys, no, sa mga nagbabalak na magbaklas sa kanyang clutch, tapos pag-assemble is meron na kayong naririnig. Nung una is wala pa, nung hindi pa siya binaklas. Ngayon pagbaklas at pagbalik nyo is meron na kayong narinig dahil yun sa gear na yan guys, na maliit na yan. Ito kasing replacement nito na kinibit is halos hindi siya makaikot ba. Ay, tingnan nyo. Yun oh, walang kaikot-ikot guys oh. Parang wala <laughs> siyang nangyayari. So useless din ang pesa na ito. Ito yung dahilan kung bakit naingayan si Busing tuwing umaandar ang kanyang motor at nakaminor. At lalo na sa umaga, mas malakas ang kanyang ingay. Kaya binalik ni Busing ang kanyang original na clutch bell at pinabuild up niya ito sa machine shop. So nakabit na siya guys, dapat ang ating clutch basket at saka primary clutch ay nagkakaroon siya ng counterclockwise na ikot para yun ang palatandaan na tama ang ating pag-assemble sa ating clutch. Tulad niya guys, yun. Kasi kapag inassemble niyo siya at wala siyang one-way clutch o freewheeling, kapag naka-counterclockwise, ibig sabihin guys, may problema sa pagkabit niyo. Kapag kayo lang nagbaklas assemble ng inyong makina, huwag niyong madaliin ang pag-assemble sa clutch. Dapat suriin niyong mabuti kung nagiging tama ang pagbalik niyo sa clutch housing at saka sa primary clutch. At syempre, hindi niyo malilimutan yung tips na tinuro ko sa inyo para maiwasan natin magkaroon ng lagutok sa ating makina kapag tuwing umaandar sa umaga at saka malamig ang makina. At lalo na sa tuwing ito ay nagmiminor, no, o mahina ang andar ng ating makina. So yun lang guys, no, sana sa video ko ito is meron kayong natutunan lalo sa mga Honda Wave 125 user, Wave 100, XRM 110 at saka XRM 125 ay maka-experience ng ganitong senaryo kapag hindi nyo ginawa ang tips na yun. Kapag inassemble nyo agad ang makina. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.